Nanawagan si dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa Education o DepEd na ibasura na nila ang DepEd Order Number 31 na nag-uutos na isama ang Comprehensive Sexuality Education sa curriculum sa mga paaralan. Ayon po kay Sereno, unconstitutional ang pagsali ng CSE na ituro sa mga paaralan at nakasira ito sa kamalayan ng kabataan na nasa murang edad pa lamang. Isa pa, taliwas ito sa Republic Health Law ng ating bansa. Sa ngayon, pinag-aaralan po ni Sereno at iba pang mga religious group ang mga susunod na hakbang para sa tuluyang pagpigil nito na maisabatas, kabilang ang posibleng paghain ng Temporary Restraining Order o TRO. Sa kabila po niyan, naniniwala si Sereno na hindi pa o hindi nauusad ang Senate Bill Number 1979 sa Senado matapos ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pag-veto nito kung papasak sa Kongreso. Wala pa rin umanong mangyayari sa bersyon ng CSE sa Kamara na naunang ipinanawagan ni Congressman Brother Eddie Villanueva na isalang muli sa mababang kapulungan. Ayon pa kay Sereno, masyadong masalimuot ang mangyayari sa bansa kung maisasabatas ang CSE, lalo na sa mga buhay ng batang maapektuhan nito sa hinaharap.
Bakit hindi natin ibigay dun sa mga skills na talagang makakatulong sa buhay? Bakit ganito na outside of teen pregnancy and illness avoidance? Let's search for the real solution. This will create a problem that we will endure for generations to come.